Ha? Saan? Open sesame. Open sesame. O, di ba? Bumukas. Where's the car? Saya tali. Tali. O, di ba? Lumapit.
Hello? Hello? Ayan na. Pauwi na po kami sa aming accommodation. So, comment down below kung meron kayong nakikita kakaibang hindi namin nakikita. So, ayan. Ito yung hallway namin. Nakakatakot, diba? Ginamitan ko lang siya ng flashlight. So, para makita ko din yung daan.
Uy, pinatay ilaw.
Ayan, tapos na kami sa pagta. Bismillahirrahmanirrahim. Charing. Ayan, ayan yung kabuuan ng aming, diba? Exotic. Antique yung ano, bintana, ay yung
Siya daan na.
Dito, dito, dito.
kama. Ayan yung cabinet namin na sira.
Dito din mara. Ayan.
Yung cabinet na sira. Ewan ko ba kung ano pinagagawa nila. Tignan mo yung lamesa, yung salamin, yung kama. Antigong antigo, di ba? Parang lumang, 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 luma, mga katao.
Go sa ilalim.
Diyan ako natulog nung kinalabit ako. May kumalabit sa akin.
Sa ilalim, sa ilalim.
Ako natulog na.
Dahil pa rin naman bakat ng kamay eh.
Ayun yung salamin.
Oh.
Saan yun?
Yan ang salamin.
Pauwi na kami.
Siyempre, hinahawakan natin yan eh, di ba?
Magulo yung mga kagamitan.
Diyan pa rin ang bakat.
So, ano, nakakatamad mag-ano.
Ay, dito, dito, dito.
Sumilaw.
Ito naman yung kabilang kwarto na tinutulugan ni Madam.
Bakit ako sabihin niya mga white lady?
<laughs> White lady si Saula.
Yan, di ba? Nagkalat yung mga ano, mga gamit nila.
Sinakanya pa ako puti.
Ang dami nilang gamit, di ba? Kung may nakikita kayo, please comment down below na hindi ko nakikita.
Dito, may tao ba dito sa ano?
May tao tayo.
Nagpaparamdam lang sila sa akin, pero hindi ko sila nakikita.
Box ni ate.
So, bahala na kayo please comment down sa mga nakakita. Please, please, please. Dito, dyan sa may pintuan daw na yan, may nakita yung matanda. Sabi ng aking apo sa pamangkin, dahil salamin,
Mabait, di masisi.
Hindi, ano to?
meron daw siyang nakita kanino.
Kamay ko yata yan.
So, hindi ko alam kung anong klaseng ano yun.
Lilinisin ko yan mamaya.
Batang matanda. Dito naman sa kama na to, meron daw sa ilalim.
Andiyan na ba?
Oh.